Tara at umpisahan na nating magluto. Maglalagay na ako ng mantika. Isabay ko nang igigisa itong bawang at sibuyas. Sunod, itong kamatis. Apat na pirasong kamatis nga po pala ang ginamit ko dito. At isunod itong chicken. Titimplahan ko ng patis. Takpan at lutuin ng tatlong minuto. Lalagyan ko na ito ng dalawang tasa ng tubig at isang chicken broth cubes. Takpan at lutuin ng sampung minuto. At titikman ko muna. Hmm, sarap. Ilalagay ko na itong siling green at sunod itong sayote. At ilalagay ko na rin itong pechay bagyo. Takpan at lutuin ng tatlong minuto. Hahaluin ko lang ito ng bahagya. Ayan, luto na ito at pwede na natin itong ihain. Maraming salamat po sa panonood mga kamurang recipes. Hanggang sa muli!
Bye-bye po.